Pwede kang kumita sa YouTube. Ito ay tinatawag na monetization. Kapag naka-monetize ka na, pwede kang kumita mula sa mga videos mo. Ganito kung paano nabubuhay ang maraming YouTubers. Nakaka-excite, kaya mo rin to. Alamin natin kung paano magsimula. Una, kailangan mong maintindihan kung paano ito gumagana. May program ang YouTube na tinatawag na YouTube Partner Program o YPP. Kapag sumali ka sa program na ito, pwede ka nang magsimulang kumita. Pero may mga rules na dapat sundin, at kailangan may popular kang channel. Huwag mag-alala, tatalakayin natin lahat yan. Ituturo sa iyo ng gabay na ito ang lahat ng kailangan mong malaman. Matututunan mo kung paano sumali sa YPP. Pag-uusapan natin ang mga rules, at magbibigay ako ng tips kung paano kumita mula sa mga videos mo. Ang YouTube Partner Program ang susi para kumita. Isipin mo ito na parang isang club para sa mga seryosong YouTubers. Kapag sumali ka, pwede kang maglagay ng ads sa mga videos mo, at pwede kang kumita mula sa mga YouTube Premium subscribers. Para makasali, kailangan mong maabot ang ilang requirements. Una, kailangan mo ng 1,000 subscribers. Ang dami nun. Ibig sabihin, sikat ang content mo. Kailangan mo rin ng 4,000 oras na watch time. Ibig sabihin, pinanood ng mga tao ang videos mo ng may kabuuang 4,000 oras. Ipinapakita nito sa YouTube na nag-i-enjoy ang mga tao sa content mo. Matagal bago maabot ang 1,000 subscribers at 4,000 oras na watch time. Huwag kang panghinaan ng loob, patuloy kang gumawa ng magagandang videos at mahanap ka ng mga tao. Narito ang ilang tips. Hanapin ang niche mo. Ano ba ang gusto mo? Gumawa ng videos tungkol sa mga bagay na gusto mo. Maging consistent. Mag-upload ng videos palagi. Pwede itong minsan sa isang linggo o higit pa. I-promote ang channel mo. I-share ang videos mo sa social media. Sabihin sa mga kaibigan at pamilya mo. Makipag-ugnayan sa mga viewers mo. Mag-reply sa mga comments. Iparamdam sa viewers mo na pinapakinggan mo sila. Gumawa ng dekalidad na videos. Gumamit ng maayos na ilaw at tunog. I-edit ng maayos ang mga videos mo. Kapag na-meet mo na ang requirements, pwede ka nang mag-apply para sa YPP. Nakaka-excite na malapit ka ng kumita. Bahagi ng application ang pag-setup ng AdSense account. Ang AdSense, ang paraan ng Google para bayaran ka. Napaka-importante nito para kumita sa YouTube. Pumunta sa AdSense website. I-click ang Sign Up. Kailangan mong magbigay ng ilang impormasyon tulad ng pangalan at address mo. Kailangan mo ring i-link ang AdSense account mo sa YouTube channel mo. Kapag na-set up na ang AdSense account mo, re-reviewhin ng YouTube ang application mo. Maaring abutin ito ng ilang linggo. Maging matiyaga.
Seksyon 5: Pagsunod sa mga patakaran. Kapag sumali ka sa YouTube Partner Program o YPP, kailangan mong sundin ang mga patakaran ng YouTube. Ang mga patakarang ito ay tinatawag na YouTube Partner Program Policies. Mahalaga ang mga ito dahil nakatulong ang mga ito para maging ligtas at masaya ang YouTube para sa lahat. Sinasaklaw ng mga patakaran ang mga bagay tulad ng copyright, huwag gamitin ang content ng ibang tao nang walang pahintulot. Mayroon ding spam, huwag lokohin ang mga tao para i-click ang iyong mga video. At hate speech, huwag gumawa ng mga video na umaatake o nanghaharas sa iba. Kung lalabag ka sa mga patakaran, maaring bigyan ka ng babala ng YouTube. Maari pa nilang alisin ang iyong channel. Kaya, siguraduhin sundin ang mga patakaran. Section 6: Kumita gamit ang ads. Ang pinakakaraniwang paraan para kumita sa YouTube ay sa pamamagitan ng ads. Kapag sumali ka sa YPP, maaari kang pumili na magpakita ng mga ads sa iyong mga video. May iba't ibang uri ng ads: display ads, ito ang mga ad na lumalabas sa tabi ng iyong video. Overlay ads, ito ang mga ad na lumalabas sa ibabaw ng iyong video. Skippable video ads, ito ang mga ad na lumalabas bago, habang o pagkatapos ng iyong video. Kumikita ka kapag pinapanood o kiniklik ng mga tao ang mga ad. Ang kinikita mo ay depende sa mga bagay tulad ng kung gaano karaming tao ang nanonood ng iyong mga video at kung saan matatagpuan ang mga manonood na iyon. Seksyon 7: Pakikipagtulungan sa mga sponsor. Ang isa pang paraan para kumita ay sa pamamagitan ng mga sponsorship. Ang sponsorship ay kapag binabayaran ka ng isang kumpanya para i-promote ang kanilang produkto o serbisyo sa iyong video. Halimbawa, maaring bayaran ka ng isang kumpanya na gumagawa ng headphones para i-review ang kanilang mga headphones sa iyong susunod na video. O maaring bayaran ka ng isang kumpanya ng damit para isuot ang kanilang mga damit. Para makakuha ng mga sponsorship, kailangan mo ng malaki at aktibong audience. Gusto ng mga kumpanya na maabot ang pinakamaraming tao hangga't maaari. Kaya kung mas sikat ang iyong channel, mas malamang na makakuha ka ng mga sponsorship. Seksyon 8, Pagpapabayad sa iyong mga fans. Maaari ka ring kumita ng direkta mula sa iyong mga fans. Ito ay tinatawag na fan funding. May ilang iba't ibang paraan para gawin ito: channel memberships. Maaring magbayad ang iyong mga fans ng buwanang bayad para maging miyembro ng iyong channel. Nakakakuha sila ng mga special na perks, tulad ng eksklusibong content o badges. Super chat at super stickers. Maaring magbayad ang iyong mga fans para i-highlight ang kanilang mga mensahe sa iyong live chat. Merchandise shelf. Maaari kang magbenta ng merchandise, tulad ng mga t-shirt at mug na may branding ng iyong channel.
Seksyon 9: Patuloy na pagpapalago ng iyong channel. Binabati kita. Marami ka nang natutunan tungkol sa pagkita ng pera sa YouTube. Ngayon na ang oras para simulan ang iyong paglalakbay. Tandaan na maging matiyaga, lumikha ng magagandang content, at sundin ang mga patakaran. Patuloy na matuto at subukan ang mga bagong bagay. Ang mundo ng YouTube ay laging nagbabago, maraming paraan para maging matagumpay. Hanapin ang pinakamainam para sa iyo. At higit sa lahat, magsaya.